Ayun guys, no? Nako, eto ngayon. Pakinggan nyo tong video ni Mar Valbuena, itong presidente, no, ng Manibela. At sila pala ay merong dialogo na pala. Talagang grabe pala tong abusado tong taong to. Pakinggan natin.
Naghihintay rin po kami. Baka isipin nila atat na atat kami makipag-usap sa kanila kung may utos ng Pangulo. Sila po yung walang respeto sa Pangulo at hindi nila iniintindi.
Walang respeto at hindi nila iniintindi. Walang respeto. Ibig sabihin nun, binabastos si PBBM. Presidente siya, di ba?
Sila po yung walang respeto sa Pangulo at hindi nila iniintindi.
Walang respeto.
Sila po yung walang respeto sa Pangulo at hindi nila iniintindi yung order ng ating Pangulo na magkaroon po ng dialogo.
Sige.
Dahil
Ang order ng Pangulo, magkaroon ng dialogo eh. Punyeta ka naman, hindi mo sinusunod yung presidente eh. Sobra ka naman.
Pangulo,
Magkaroon ng dialogo eh.
walang respeto sa Pangulo at hindi nila iniintindi.
Walang respeto. Hindi nila iniintindi yung utos presidente yung. Kung presidente nga, binabastos mo eh. Bastos ka boy ah. Kala mo kung sino ka na. Ang yabang mo naman. Presidente, hindi mo sinusunod. Hindi raw sila sana magrarally kung hindi kang kung sinunod mo si presidente magkaroon ng dialogo. Lo.
Ito sa Pangulo at hindi nila iniintindi yung order ng ating Pangulo na magkaroon po ng dialogo na hindi na po sana humantong ngayong araw na kami po ay nagtigil pasada, Sir Ted.
Sige. Sige. Sige.
Ito lang
Oh, kita mo? Hindi na dapat sila na gano'n kung nagkaroon ng dialogo.
po kami sa Nagtahan, Sir Ted.
Opo. Opo.
Anytime, saan nila kami pwedeng papuntahin.
Oo.
Nandito lang po kami sa gate ng Malacanang.
Opo.
Baka hindi rin po kami naririnig, pero may order po ang Pangulo sa kanila na hindi po nila sinunod.
Sige.
May order.
Sige.
Yan oh.
Pero may order po ang Pangulo sa kanila na hindi po nila sinunod.
Sige. Sige.
May order ang Pangulo na hindi nila sinunod. 'Di ba? Sobrang ano?
Walang respeto sa Pangulo at hindi nila iniintindi yung order ng ating Pangulo na magkaroon po ng dialogo na hindi na po sana humantong ngayong araw na kami po ay nagtigil pasada, Sir Ted.
Sige. Sige. Sige.
Ito lang po.
Kanino mo ngayon ano ito? Kanino mo isisisi ito ngayon? Sir Peter, thank you. Grabe sa good day, Sir Jung. Saglit lang ito, ha? Saglitan lang ito na ating palakpakan naman natin yung mga kaibigan natin. Bigyan lang natin ng konting-konting reaction dito. At paki-like and share para lang din malaman, no? Para lang din malaman nung palakpakan natin sa Twitter. Dapat sa mga yan sinisibak. Yan, yes. Good day, sir. Hindi ba dapat sinisibak na ito dahil binabastos niya? Hindi daw magkakaroon dapat ng 3 days rally, no? Kung hindi dahil dito sa kalbo na to, no? Now, at saka marami ng violation na pag-ano to eh. Marami na silang violation na sumisingaw na yung mga pinagagawa nila na hindi maganda, no? Abusado. Brimo, seatbelt, ang pinaka third offense lang nun, 1 week, pinaka 500 nga lang yung first offense nun eh. Brimo ha, ang suspension lang yan, pagka nakatatlo ka sa seatbelt, ano lang yan dapat? 1 week, pinakamatagal. Brimo ha, picture pa lang, di naman nila nahuli sa loob pa ng subdivision. Pinatawan kagad nila ng 90 days. Pagkatapos, within 24 hours, nirevoke na nila yung license. Samantalang ang violation lamang ay not wearing seatbelt sa loob ng subdivision na hindi naman nila sakop. Di ba? So, yun yung naging problema natin dito sa pagkaabusado nito. Ayaw, kaya nagrally dahil sa kanya. Nirally si PBBM, gawa niya. Eh ano ba naman? Ganda tanghali, sir. Di ba? Ano ba naman tong ano to? Hanggang kailan pagtitiisan ito? At hanggang kailan, no? Na mamamayagpag tong Lacanilao at hanggang kailan ito ito-tolerate ng presidente, no? Na Lacanilao na ito, hanggang kailan to ito-tolerate? Para sa amin, nakakasira siya sa kay PBBM dahil sa kanyang mga katiwalian at saka sa kanyang mga abusive behavior, no? Ayaw niya sumunod sa presidente. Eh kung ikaw, kung ako presidente, kung kayo presidente, pwede ba yung ganon? Hindi kayo susundin, di ba? Tapos irarally, tapos kayo ang may magkakaproblema?
Presidente, pwede ba
Di ba? Pwede ba yung ganon na halimbawa, ikaw ang ano, tapos sinabi ko magdialogo muna kayo niyan para wag magtutuloy ang rally na yan. Kaya nagrereklamo sila kasi pinay mga payo-payola eh. Kinakwartahan sila. Yun yung mga hinaing ng mga driver, no? Pinerahan sila tapos huhulihin din pala sila bandang huli. Eh sabi ng presidente ay makipagdialogo, ayusin yan para walang rally. Eh wala. Talagang sinasadya na eh. Yung sa e-bike na lang, di ba? Talagang kahit walang batas, gusto niya i-impound kagad yung mga e-bike sa highway eh. At kahit saan pa. Talagang ang gusto niya, kailangan nakarehistro, kailangan bawal lahat. Yung halos lahat na ng kalsada, ayaw niya na nga padaanan eh. Grabe itong taong to. Napaka-diktador nito. Tinalo pa nito si Hitler eh. Napakabastos, binabastos ang presidente. Walang hiya ito. Eh dapat sinisibak na ito eh. Di ba bago pa ma-damage si PBBM nito, eh dapat ganun. Ganda tanghali, sabi ni ano.
Sir, birthday ko ngayon. Ay, batiin mo ako. <laughs> Ay, Ma'am Gloria Vicente, buti pala nag-live ako. Yung pala, kaarawan mo, no? Walang iya. Birthday pala ni Ma'am. Kailangan eh mag-birthday song tayo. Di ba? Naririnig ba? Happy birthday! Hindi ko lang alam kung naririnig yung aking sound eh, no? Happy birthday! Ay, naririnig. Naririnig. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow. Kailangan ipasat happy birthday sa'yo, no? Ito lamang ang aking ngayon ay kaarawan mo. It's your birthday today. My love, I haven't forgotten. No one never learns. Happy birthday to you. Wow. Talaga naman. Happy birthday kay Gloria Vicente. Nagsiselebra ng December 9, no? December 9, Immaculate Conception. Kagahapon walang pasok. December 8. Ngayon naman, December 9, no? Happy, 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 happy birthday sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayon, lalong-lalo na sa pinangungunahan ng ating loyal supporter na si Gloria Vicente. Siya po ang ngayon ay ipapasara natin ang kalahati ng Balintawak, ano, market para dito sa birthday na ito. Ipapasara natin yung mga bahay, no? At bubuksan din natin mamaya, no? Ayun po, no? Happy, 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 happiest birthday ni Gloria Vicente, no? Buti na lang, muntik na akong hindi mag-live ngayon, ano? Eh, nakita ko lang yung LTO Buaya, no? Yung rally, tapos yung interview, no? Sa ni Ted Failon dito sa ano na to, no? Kay Mar Valbuena, yung chairman ng Manibela, at sinabi nga niya na wala naman silang plano mag-rally pero hindi sila pinapakinggan at hindi sinunod si PBBM dahil nag-utos na si PBBM na magkaroon kayo ng dialogo, ayusin yan.
Pero anong ginawa ng LTO? Nagmatigas. Hindi sinunod si PBBM dahil ang pinagmamayabang niya siguro, ako ay LTO chief, no? Hari-hari ako at ako masusunod. Ako na ang batas. So, yung batas ng RA 8697, abay hindi na 11697, abay hindi na inintindi yung EVIDA Law. Nag-imbento na siya ng sarili niyang batas. Kahit wala naman doon, ano, pinagbawal niya sa National Highway kahit inaalaw naman ng EVIDA Law, Chapter 2, Section 11C. Pagkatapos, nag-ano siya ng mga, ano, no, nagpataw ng 90 days suspension para doon sa may picture lang ang ebidensya niya, hindi niya manakita at nag-declare siya na peke ang plaka. Paano magiging peke? Paano niya nalaman kung kanino registered ang plate? Eh, peke nga eh. Dapat hindi mo malaman kung kanino. Pero registered. Sabi-sabihin, hindi peke. Iba yung fake na plaka, no? So, talagang grabe, no? So, buti na lang nag-celebra ng birthday itong si yung kaibigan natin, si ano. So, dahil nakapag-happy birthday na ako, ay ako may papaalam na po, ano? At maraming maraming salamat po, no, sa nakiisa sa kaarawang ito ni Gloria Vicente. At kami po ay lubos na nasisiyahan sa araw na ito. This is the day that the Lord has made, no? December 9. At ang ating pinakamamahal na Gloria Vicente po ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan. At sana po sa aming panalangin, no, na more blessings to come, stay healthy and stay happy, no? Ang amin lamang ay sana si Gloria Vicente bigyan pa ng malakas na pangangatawan, malayo sa anumang uri ng sakit at lakas ng loob at tibay ng dibdib, no? Bigyan pa siya ng napakalakas na pangangatawan para sa kanyang mga pamilya. At sana'y malayo din sa mga aksidente at sa mga sakit ang kanyang pamilya. Pagpalain siya nawa, no? 10 ng mga kanyang pamilya na malayo sila sa anumang sakit, no? Ang gano'n lang gusto ko, maging healthy siya at maging maligaya. Ma-enjoy niya pa yung kanyang ano, no? Sa kanyang paghahanap buhay, no po? Ma-enjoy niya yon nang walang anumang karamdaman. Yun po ang aming panalangin sa ngalan ng Panginoon Diyos. Ayun lang po muna, no? Dapat sibakin na ni PBBM, yes, no? Bing Santos, dapat sibakin na ni PBBM yan. Hopefully, baka hindi na rin magtagal yan this December, baka sibakin na yan kasi wala sanang rally kung hindi siya nagmatigas eh. At kung hindi niya siniway si PBBM. So, yun lang po muna at maraming salamat. I love you all. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. End of stream na tayo, guys, ha. Salamat po na marami. Happy birthday po.